Tay, kain na po kayo. Subukan ko po kayo, Tay. Tay, bakit po? Huwag po kayo matakot, Tay. Papakainin ko lang po kayo. Huwag po kayo matakot. Kailangan niyo po kumain para po may lakas kayo. Tay, bakit po kayo nagkaganyan? Iniwan na nga po tayo ni Nanay. Gaganyan pa po kayo. Tay, hindi ko na alam yung gagawin ko. Kailangan po kita, Tay. Tulungan niyo po yung sarili niyo.
Tumigil ka na dyan, Vince. Para sa atin din naman yung gagawin ng nanay mo eh.
Nad, tara na, pakibuhat na tong maleta.
Sige na.
Oo, anak. Ba't umiiyak ka pa rin? Di ba pinaliwanag ko na sa'yo lahat kagabi?
Nay, bakit kasi kailangan mo pa mag-ibang bansa? Okay naman tayo nila tatay dito ah. Kahit nandito ka lang sa Pilipinas.
Nak, pasensya na. Kailangan kasi. Hindi naman kasi sumasapat yung sahod ng tatay mo para sa atin eh. Hayaan mo anak, balang araw maiintindihan mo rin kung ba't gagawin ni nanay ito. Mag-iingat ka dito ha. Nad, tara na.
Nay! Nay!
Vince. Oh. Ito pambili mong ulam mo.
Salamat po, Tay.
May bigas na dyan ah. Bumili na ako kahapon. Isasaing mo na lang.
Sige po.
O paano? Papasok na ako ah.
Sige po, Tay. Ingat po kayo.
Sige na.
Eh, push mo na, push mo na rin.
Sige. Patapos ko.
Ayan, ayan. Uy, panalo!
Uy, Isko! Naglalaro na kayo?
Oo, Vince, naglalaro na kami.
Sali ako dyan.
Sige, Isko, invite mo na si Vince.
Sige, invite ko na siya.
Sige, mag-open lang ako.
Oh.
Vince, siya nga pala. Balita ko, nakapag-upload na yung nanay mo ah.
Oo, Nico. Nakaraan linggo lang.
Ayos yan. Pag nagpadala yung nanay mo ah, libre mo kami ah.
Siyempre naman, ililibre ko kayo. Mga kaibigan ko kayo eh.
Yun!
Salamat, Vince.
Salamat, Vince ah.
O paano? Tuloy na natin ito paglalaro natin.
Sige, game na.
Tara, tara.
Tay, lalabas lang po ako ah. Lalaro lang po kami ng basketball ng mga kaibigan ko.
O sige, Vince. Umuwi ka agad mamaya ah. Tatawag yung nanay mo.
Sige po, Tay, alis na po ako.
Sige na, sige na.
Ayun na.
Uy, Enchong! Tama na yung online games nyo. Tara, Kuya Nico. Basketball na lang tayo.
Oo nga, namimiss ko na maglaro ng basketball. Tara, Isko, akyat tayo.
Tara.
Chong, sama tayo kay Vince.
Tara!
Sige, tara.
Vince, may mga nagbabalibol. Di tayo makakalaro.
Oo nga eh. Sayang punta natin. Tara, uwi na lang tayo.
Tara.
Sayang, di tayo nakalaro. Bawi na lang tayo bukas. Agaan na lang natin.
Sige, paano? Dito na ako ah.
Sige, Vince.
Tay, tumawag na po ba si nanay? Tay, bakit po kayo umiiyak?
Wala na, Vince. Wala na nanay mo.
Ano, Tay? Paano po? Paano wala na si nanay?
Nak, hindi na uuwi ang nanay mo dito. Tumawag siya sa akin kanina eh. May ibang pamilya na daw siya dun.
Tay, paano po nagawa sa atin ni nanay yan?
Hindi ko rin alam, anak eh. Pero huwag ka mag-alala, anak. Kakayanin nating mabuhay kahit wala yung nanay mo. Ako bahala sa'yo, anak. Malas.
Tay, nandiyan na po pala kayo. Ano po? Tay, kamusta po trabaho niyo?
Hindi okay, anak. Tagal ako sa trabaho. Ewan ko ba? Sunod-sunod yung mga problemang dumadating sa buhay natin. Nung una, iniwan tayo ng nanay mo. Ngayon naman, nawalan pa ako ng trabaho.
Tay, huwag po kayong mag-alala. Kaya po natin yan. Kung kinakailangan po magtrabaho ako, gagawin ko po para po makatulong ako sa inyo.
Salamat, anak ah.
Wala po yun, Tay. Tay, lalabas po muna ako ah. Didiskarte po muna ako ng pera para po makatulong ako sa inyo. Tay! Tay!
Oh, nak, ano yun?
Tay, sabi ko po, lalabas po muna ako. Didiskarte po muna ako ng pera para po makatulong ako sa inyo.
Sige, anak, mag-ingat ka.
Sige po, Tay, dito na po ako.
Sige, anak.
Yung ano bang build dito?
Endless battle lang yan.
Sige, tol.
Nico, Enchong, Isko, baka meron kayo alam na pagkakitaan. O kaya trabaho na pwede kong pasukan.
Ako, Vince, may alam ako. Sa tita ko, naghahanap niya ng mga maghahakot ng panambak doon sa kanila. Baka pwede ka doon.
Talaga, Chong? Tara! Pwede mo ba kasamahan?
Oo naman, tara na!
Sige, sama na rin kami.
Tara, Isko!
Uy, Enchong, maraming salamat sa'yo ah. Dahil sa'yo, nagkaroon tayo ng racket.
Wala yun, ikaw pa ba? Ay, siya nga pala. Sabi ni tita, paghati-hatian na lang daw natin tong 1,000.
Chong, huwag na natin paghati-hatiin yan. Bigay na lang natin kay Vince. Tulong na lang natin sa kanya. Di ba, Isko?
Oo nga, Chong.
Sige. Oh, Vince, para sa'yo. Para tulong na rin namin sa'yo.
Talaga? Maraming salamat talaga sa inyo ah.
Wala yun. Tara na, uwi na tayo para makapaglinis na tayo ng katawan.
Tara!
Tara.
Tara na.
Tay, ito nga po pala yung kinita ko ngayon na araw. Kunin niyo po, para may pandagdag po tayo sa gastusin. Tayo. Tay! Tay!
Ay, nak, nandiyan ka na pala.
Tay, kanina pag-alis ko, nakatulala lang kayo. Hanggang pag-uwi ko ba naman? Ano po ba nangyayari sa inyo?
Di ko rin alam, anak eh. Kahit ako, di ko rin alam kung ano bang nangyayari sa akin ngayon.
Tayo, ito nga po pala yung kinita ko ngayong araw. Kunin niyo po para may pandagdag tayo sa gastusin. Paano po, Tay? Maliligo po muna ako ah. Puro putik po kasi yung katawan ko eh.
Sige anak, salamat dito ah.
Sige po. Tay, kain na po kayo. Subukan ko po kayo, Tay. Tay, bakit po? Huwag po kayo matakot, Tay. Papakainin ko lang po kayo. Huwag po kayo matakot. Kailangan niyo po kumain para po may lakas kayo. Tay, bakit po kayo nagkaganyan? Iniwan na nga po tayo ni nanay. Gaganyan pa po kayo. Tay, hindi ko na alam yung gagawin ko. Kailangan po kita, Tay. Tulungan niyo po yung sarili niyo.